Yo, what's up guys? Welcome back again sa ating panibagong episode. Kaning atong panginabuhi guys, ubanan nato sa pagpamuhi og mga baboy. Kana, makatabang man dako sa ato guys, kay mura man tag nag-alakansya ani pamuhi og baboy. Di aning dapita guys, na ako'y duha ka ah dagko na ni sila guys. Actually naa na ni sila sa mga fifty to sixty kilograms kani silang duha. So ah, gamay na lang paabot-paabot, at least naa tay paaboton guys kaysa wa gitay himuon. So dire po dupita kanya kani pong usa ka kwarto guys, naa poy tulo dire. Kani sila naa ra gyapon ni sa mga fifty to sixty kilograms na, hapit na. Gamay na lang paabot-paabot pod o wala kay nako ni daghana kay para at least maka ano gid sila, makatuda gid sila og dagko kay og imuha man guni siyang daghanon, mag-ilugay man guna sila. So posible nga hinay ang ilang pagtubo. Unya kani pong usa ka kwarto guys, naa poy duha diri. So actually kani tanan ang ako ang baboy diani, uh, pito ra ni sila kabuok patining. Kani sila. Kani pod naa na po ni sila sa mga forty to fifty kilograms kani. So at least guys naa tay paabot-paaboton guys. Mura mura ra tagalakan siya ani. Uh, laban lang kita bisan og mahal kayo ang ang uh, kilo sa bahog karon, pero laban lang gyud kay saon man nanginhanglan man ta, wa man tay lain nga kuan, naa man tas bukid. So at least na natay paabot-paaboton pohon-pohon og uh, pwede na ni sila harbison. So mao na na sila guys, oh. Mm, kana. Oh. So ang akong pagbahog aning ni ang mga baboy guys, kuan uh, uh, akong gi-dissolve into water para at least uh, dali ra sila mabusog kay kusog man kay sila mo inom og tubig, ilahamang supsupon ang tubig, labi na og ang bahog imuha siyang isagol sa tubig. Oh, so mo na akong style pod. Ah, depende po na sa inyo kung unsay inyong style sa pag uh, bahog sa inyong baboy, pero sa ako ingon ana ang style para at least dali ra sila mabusog. Oh, kay kuan man ilahamang supsupon ang tubig ditso while kauno nila tong tuang bahog. So ina ang akong style. So hopefully guys, uh, at least uh, basin og uh, actually ang location ani is Kalilangan ra ni siya, Kalilangan Bukidnon. Uh, Canitoan, Kalilangan, Bukidnon. So og naay mga taga Canitoan din ha nga nanginahanglan og uh, baboy, gusto sila mo palit, gusto sila mag uh, na sila plano nga okasyon nga mag-ihaw uh, sila og baboy, pohon mga naani sa mga December siguro guys, kani siya. Pwede na ni siya ma-harvest. Patining ni siya guys, patining. Di naman ni siya pwede sa Litsonon kay dagko naman siya. Pwede man gyapon og maglitson ka og patining nang, nang mga mokilo siya og mga sesenta setenta. Kay naa man kay maglitson og usa ka gatos ka kilo. Oh. So, pero ang target nako ani patining, guys. Okay. So tulo na siya ka kwarto, kaning ni ang kwarto duha, kanang naang sikan nga kwarto tulo, ug katong tul ug katong ikatulo nga kwarto ah duha. So, pohon-pohon may na lang guys, kaluoyan tas Ginoo nga makaharvest na ta ani, at least nga pangdugang na sad, ah, pangkapital na pud ni siya sunod og magbuhi na pud ani. Okay, so thank you guys sa inyong pagtan-aw ani nga video. Please like and share this video guys. And uh, follow my Facebook page R Corgo Vlog as well as my YouTube channel R T C Cor T V. Unya, magkita ta sa sunod video guys. Bye.